So, kumusta po? Ngayon ay nasa loob tayo ng sasakyan. So, mabilis ang tutorial lang to kung paano natin, paano ba pinapaandar ang automatic na sasakyan. So, napakasimple lang naman dahil meron siyang start tsaka stop engine. So, pipindutin lang natin ito. Ito po ay Xpander G L S. Ayan, pipindu-, pipindutin natin ito kasabay ang pag-apak sa brake. Ayan, dito po. So, pagpasensya nyo na. Madumi ang ating sasakyan dahil nag-uulan at hindi pa ako nakakapag-car wash. So, by the way, so yun lang, aapakan natin yung brake. Dito, ito po yung brake niya. And then, pagka naapakan mo yung brake, so, pindutin natin ang start. So, ganun lang po kadali kung papaano pinapa-start ang transmission automatic. So, sana po ay inyong nakuha. So, alam ko marami na rin mga tutorial na ganito. Pero siyempre, baka meron pang hindi nakakaalam kung papaano ba pinapaandar ang automatic na sasakyan. So, siyempre, bago tayo bibili, dapat meron tayong alam na kaunti. Tulad ko nung hindi pa ako marunong. So, nanonood din ako kung papaano ba paandarin. So, mas maigi na meron tayong alam at saka, siyempre, kailangan din nating mag-aral sa pag, paano ba magmaneho ng sasakyan at papaano ito pinapaandar. So, yun lang po. Sinabi ko nga, mabilis ang tutorial lang ito sa sasakyan. Bye guys!